Clippy! Clippy. So, tulog na tulog si Clippy. Tapos, si Bob. Bob! Tulog si Bob. Tapos, merienda. Tapos ito yung dalawa. Parati magkaaway ito eh. Ano? Si Sebi. May sugat sa liig. Si ano. Parati niya kinakamot. Tapos si Tatsu. Tatsu. Tatsu, Tatsu. Ay, nagising ang Tatsu. Wala pa yung mga iba. Nasa labas yung mga iba. Ayun. Ito pa isa pa. Ito pa isa-isa. Tapos meron pa. Saan na kaya yung iba? Wala yung iba. Nasa labas siguro yung mga iba. Okay.